Mga kapuso, matapos po ang ilang araw ng pananahimik sa issue, nagsalita na si Manny Pacquiao kaugnay sa mga plano niya sa politika. Tatakbo nga ba ang ating pambansang kamao? Panoorin niyo po itong pagtutok na ito ni JP Soriano.
Kumpirmado sasabak muli sa politika ang pambansang kamao. Sa pagkakataong ito, sa bayan ng Kiamba, Sarangani, nagparehistro si Pacman sa COMELEC. Dati siya nakarehistro sa GenSan, pero ngayon, inilipat na niya ito sa Sarangani kung saan taga roon ng asawa niyang si Jinky. Mga board member at lokal na opisyal pa mismo ng Sarangani ang naghatid sa kanya sa COMELEC. Matapos magparehistro, sa kanya inanunsyong tatakbo siya sa pagkokongresman ng Sarangani sa 2010.
It's a final, no retreat, no surrender.
Pero huwag daw mag-alala ang mga tagahanga niya sa boxing.
Huwag sila mag-alala kasi, I mean, before 2010, retired na ako noon. At gusto nga ng pamilya ko, itong taon na ito mag-retire ako. Pero ayaw ko muna, medyo hinahanap-hanap pa ng katawan ko yung boxing. Pero, I mean, mga ilang laban na lang. Pero hindi naabot ng 2010.
Tinalo ni Representative Darlene Antonino Custodio si Pacman sa pagkakongresista ng South Cotabato noong 2007 elections.
Marami akong naging experience doon sa last election. At naniniwala ko na tama lang na ganun ang nangyari dahil hindi ako preparado at masyadong maaga. Ngayon, sa tingin ko, ito na yung tamang pagkakataon para makatutulong naman ako sa mga taong naghihirap.
Payo naman ni Father Emmanuel Guedes kay Pacman ng Our Lady of Good Voyage Parish sa GenSan, umiwas na siya sa politika.
Maraming nag-advise sa akin, ganyan. Kailangan pakinggan mo rin mga ibang mga advice.
Parelax-relax lang ang pambansang kamao nitong weekend. Nanguna sa isang dart tournament kung saan naglaro rin siya. Dumalaw din siya sa second Manny Pacquiao Cup, isang shooting competition event tanghali nitong linggo. Pagkatapos ay dumalaw sa kanyang mango at chicken farm sa Sarangani kung saan nangaroling sa kanya ang ilang estudyante. Dito na rin sa farm na nanghalian si Pacman ang paborito niyang native chicken. Bising-busy na rin ang mga party organizer ng Las Vegas sa theme party ni Manny na gaganapin sa December 17. Aabot sa 200 ang waiters na magsisilbi sa party sa Miyerkules. Bigatin din ang menu. 6 na baka at mahigit 20 baboy daw ang lilitsunin. Siyempre, may tuna sashimi rin, kaya mahigit 10 tuna raw ang in-order nila.
How Manny translates his different cards. So, malagay yung theme natin. So, it could be personalities of Manny as an Alas, Manny the King of Hearts, or Manny as the Joker. So, parang ganon.
Ilan sa mga nakumpirmang dadalo sa birthday ni Manny mismo si top rank boss si Bob Arum, Coach Freddie Roach at mga boksingerong sina David Diaz at Edwin Valero. Imbitado rin daw si Pangulong Arroyo. Strictly formal ang event at pribado raw ito. Pero ang mga kababayan ni Manny sa GenSan, di naman daw mabibigo. Dito kasi sa Oval ng GenSan sa December 17 ay magpapakain si Manny at magpaperform din daw ang ilang bigating banda gaya ng Bamboo at international singer na si Arnel Pineda. Mula sa General Santos City, JP Soriano, nakatutok 24 oras.